Hindi nyo nahalata, ang daming lumilipat. Dating nasa M P L, tapos lumipat ng Honor of Kings. Sabihin ko sa inyo, ang dami na dismaya ah. Sila na nga lang yung player sa N A, tapos na ganun pa. May naka, na ano yun, min? Lilipat na yun Honor of Kings for sure. Pero pucha na yan, di man lang nila binigyan ng ano eh, no? Ang tagal na, ang tagal na nila Honey, pati nila Mobazing, na nag, ano, mo, nagla-live ng Mobile Legend, hindi man lang nila binigyan ng ano, ano mean, leeway. Ito problema, ito yung problema kay Mobile Legend, di sila nakaka-recognize ng ambag mo eh. Wala silang pake. Parang sinasabi nila na, okay, umalis ka. Hanap na lang kami ng iba. 'Di ba? Men, yung hard work mo, parang nakaka-fucked up yun eh. Hindi naman sa ano, I think, men, iba yung ano nyo. Esports side yung pinag-uusapan natin ha. Si Mobile Legend guys, men, nakausap ko sila, men, sobrang babait, honesty, sa, sa, sa Mobile Legend side ha. Magkaiba kasi, ito yung napipicture nyo kasi guys, eh. Kala nyo, Mobile Legend, iisa with M- M P L or esports side nila. Magkaiba, men, magkaibang magkaiba. Iba yung budget ni esports, iba yung marketing budget ni esports, iba yung marketing budget ni M L mismo, men. Magkaiba, men. So, di ko alam. Na- nalaman ko lang yan na nakausap ko na. Sabi ko, shit, okay. So, hindi kayo pwedeng magalit kay Mobile Legend lang mismo. Okay? Doon kayo magalit sa nagpa-tournament. Sa nagpagaya na lang talaga si Mobile, si yung esports side. Kaya ano eh guys, eh, hindi nyo nahalata, ang daming lumilipat na dating nasa M P L, tapos lumipat na ng ano, ng Honor of Kings. Di nyo, di nyo ba, di nyo ba nagigets, men? Bubulag-bulagan ba kayo? Ayun lang yun, men eh. Ayun lang yun talaga eh.